Tira na idol.
Oh, ang dami idol oh.
Mamaya lang natin itong linisin idol ang bato ha.
Ito idol oh. Idol, ang dami oh.
<laughs>
Kita nyo ba yan mga idol? Mga idol. Ayun, maayong aga mga idol.
Ari naman kami. <laughs> Pa bago naman to, bago ng ano naman
Upod naman kami. Bagong adventure naman kuno. Maayong aga sa tanan. Magandang umaga sa lahat.
mga fans na munda, mayong aga.
Ha. Shout out, may shout out ka sa imo to mga kilala.
Mga idol, dito naman kami ha.
Na.
Nahanap naman kami ng pagkain namin.
Pagkain.
<laughs>
Kasi mahirap lang kami.
Mahirap lang kami mga idol, kaya araw-araw ang ganitong ginagawa namin.
Yan.
<laughs> Ay, tingnan nyo mga idol.
<laughs>
<laughs> Kaya samahan nyo, tutulungan lang mga idol ha, para mayroon kaming pagkain.
Samahan nyo kami. Huh? Nga. Yan.
<laughs>
<laughs> Shout out sa solid supporters.
Ha?
Yan. <laughs>
Yan, nandito naman kami. Mahanap na kami ng lato.
Lato.
Tingnan nyo. Pag may nahuli kaming lato, pakita namin ha. Tingnan nyo mabuti mga idol.
Yan.
<laughs> Ato si Founder.
Ito yung pander, malayo.
<laughs> Ato na, ang layo eh sa amin eh.
Nahiya.
<laughs>
Nahiya, huya na sa kuno sa kamera. <laughs>
Ako nang maganda eh, tingnan. Tingnan yung kabukiran ng nilakad namin, oh, malayo na.
Oh, tawid kami dyan mga idol.
Tingnan nyo. Dito mo kami.
Diyan kami galing oh.
<laughs>
Yan. Tapos doon kami pupunta mga idol oh.
Malayo na lakad namin ha.
<laughs> Oh, ayan oh.
Araw-araw mga idol, dito kami.
Oh, dagat yan mga idol.
Nasa dagat.
Dagat yan idol. Tapos sa kabila dagat oh. Yan.
Sana makahanap kami pusit dito. Oh. <laughs>
<laughs> Ang gagawin namin idol, gumawa kami ng ano, yung lato ba?
Lato. Saan ang daming lato dito mga idol? Tulungan nyo kami. Idol. Para makabinta kami kayo mamaya.
<laughs> Excited na si Master Norman. <laughs> So yun, mamaya na mga idol. Shout out na lang sa lahat, lahat. Ito, ayun, isda.
Araw-araw idol, nasa dagat kami. <laughs>
<laughs>
Ganyan ang buhay namin idol. <laughs>
Tara, mamaya na mga idol, doon na sa spot. So nandito na kami mga idol. Ayan na oh, ayan na sila. Tira! Ang mga tirador ng ano, ng mga shell, ayan oh. Hmm. Ayan, tumitira na ng lato. Ayan, ayan oh, kay Master Panaw.
Mga idol, nandito na mga lato.
Oh.
<laughs>
Oh, idol, oh, mga malaki, oh.
Oh na, laki oh. Ang dami.
Sabi si Banlas tani ya. Amo ning nami ano ya, tindo ni ano ya.
Gani.
Takbo ka.
Banlas.
Ay, tingnan nyo mga idol. Kunti lang to. <laughs>
Ayan.
Takbo ano lagba ano yo.
Tirahin mo na, Master Panaw. At dito ako maghahanap.
Dito marami kaya dito. No. Noy, halika dito, Noy. Hanap tayo dito. Ah, ah, lapad hibas mga idol. Lapad hibas. Yan oh. Oh. Tayo dito, limasag ba? Hmm, pwede magtsinilas mga idol. Noy! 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 Ayun. Ayan oh mga idol oh. Ang dami oh. Ang daming lato oh. Na. Noy! Halika dito, Noy. Noy! Halika dito. Oh, ang dami mga idol oh. Oh, ito lato oh. Oh. Oh, lato mga idol, lato oh. Oh, oh, ayan oh. Thank you God, thank you God. Maraming salamat God sa iyong biyaya na pinakita sa amin oh. Oh.
Ito na mga idol.
Oh, ayan na.
Ayun na.
Kunin mo na.
Na ano na namin to. Para makapira.
Kita na.
Oh. Tingnan nyo.
Kita na oh.
Oh, na. Kita na para makapira kami. Ha, mga idol.
Kasi mahirap lang kami no.
Sinsya kita.
Kasi mahirap lang tayo no.
Sinsya kita kunti eh, mga idol. Tingnan nyo yung ginagawa namin.
Mm. Linis-linis lang oh. Ito idol, ang dami. Oh.
Ganito lang idol. Pira na idol.
Oh, ang dami idol oh.
Mamaya lang natin ito linisin idol ang bato ha.
Ito idol oh. Oh, idol, ang dami oh. Oh.
<laughs>
Mm. Ang dami idol oh. Mm. Salamat Panginoon.
Pero sa kalabot namin sa Barasya.
Linisin lang natin to mamaya.
Mm.
Pag nang dumating na tayo, pag nabinta natin to, kinalaman linis, idol.
Mm. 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 Putulin lang natin yan mamaya oh.
Linisin lang to.
Mm.
Okay.
Ito pa, ang dami pa oh.
Yan mga idol.
Oh. Ang dami pa.
Ito, pira na to mamaya, <laughs> idol.
Oh. Maliit na sako lang dala mo.
<laughs> Mayroon pa din sako sa loob ng ano, bag. Idol.
Buti naman.
Mayroon to, idol.
Oh.
Kailangan makadami kami. Lato, lato ang buhay namin.
Mm. <laughs>
<laughs> Lato, lato.
Mm. Dami oh, mga idol. Thank you God.
Ay, sus.
Salamat Panginoon at binigyan mo kami nito. Pinakitaan mo kami nito.
Ganyan ang buhay.
Mm.
Ah, mm.
Mm.
Yan ang hinahanap ng mga tao, lato. Ayan, kaya bigyan mo kami. Para makapira mamaya. Ari na mga idol. Santang kinukuha, kumakain ka <laughs> ganito, idol. <laughs>
Mm.
Santang kumukuha, kumakain ka. <laughs> Mm.
<laughs> Sayahin talaga.
Garagumo naman, idol.
Sayahin talaga. Mm. Ito, lato mga idol. Oh. Mm.
Sarap, oh.
Oh. Mm.
Pakita mo sa mga idol na kumakain ka.
Hmm.
Oh, dito, dito kaya.
Oo, oh, oh. Tingnan mo idol, oh.
Kasi against, oh. Tapos hawakan mo yan, hawakan mo yan.
Hawakan ko to, oh.
Hawakan mo tapos sumusubo ka.
Tapos, linisin ko konti.
Oh. Dito ka, dito ka. Oh.
Hmm.
Oh.
Linisin ko konti kag, oh, idol, oh. Mm. Sarap.
Pakita mo, pakita mo yan, pakita mo sa mga idol, oh.
Mm-hmm. Na.
Dito, da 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 da, da, oh.
<laughs>
Ano?
Mm-hmm.
Ayan oh, ayan oh.
Oo.
Oh, oh, oh.
Ah. Ang sarap.
Pakita mo yan, pakita mo yan. Ayan, yan, yan, oh, oh.
Mm. Ang dami na.
Yan, lato yan.
Na. Ang sarap, idol. Ato para, idol.
<laughs> Sige, kuha.
<laughs>
Hanggat may kukunin. Huwag lang ano, huwag lang ang abusuhin.
Mm, sarap, idol. Kape ba yung suka mamaya, idol? Abaw, pag may sili. Idol, ang sarap. <laughs> Maya-maya, buta na, idol. <laughs>
Hmm, halika.
Tingnan niyong mabuti ang kabuhayan ng tao.
Ayan mga idol, oh.
Oh, waragumo naman, idol, ah.
Noyo, halika, dito. Hmm. Hmm. Hmm.
Aw, tsamba. Tsamba mga idol, oh. <laughs>
Yan.
Kinukuha na, kinakain pa. <laughs> Na.
<laughs> Oh. Oh. Tara, hanap tayo.
Idol.
Ito pa.
Ayun, nakarami na.
Mahaba na mga idol, oh. Hmm.
Karami, idol, ah. Siya.
Hmm. Hmm. Tara. Hmm. Tara, hanap tayo.
Hanap naman tayo.
Itong dami, oh. Hmm. Ito mga idol, oh. Ang haba na mga idol. Oh, kita nyo ba mga idol, oh. Ayan, oh. Lato lahat yan, lato. Iwan ko kung anong tawag nito sa inyo mga idol.
Idol, ganito.
Hmm, pasok mo yan.
Linis. Linis, idol.
Hmm. Sarap to, sarap to, lato.
Maya-maya.
Puno na. Hmm.
Linisin na to, idol. Maya-maya to, idol.
Hmm.
Habang wala pang tubig, igo kayo makauwi. Malaki ng tubig, idol.
Hmm.
Para maganda.
Hmm.
Hmm, idol. Ayos. Oh, ito na. Ang dami, oh. Na. Lato, lato. Ang tawag sa amin, lato, lato.
Hmm. Hmm.
Ah, idol. Hmm. Na, linis na to, idol.
Ito haba, oh.
Ah.
Hmm. Ito mga idol, oh, lato. Lato, mga idol.
Ganyan, idol. <laughs>
Mm. Mm.
Linis ng bote eh.
Pasok mo na.
Para mamaya pagbinta, malinis na, idol.
Wow.
Hmm.
Kasi mahirap lang kami mga idol.
Ganyan ang buhay. Ang buhay namin, pa-wither-wither lang, idol.
Yan ang buhay sa ano. Yan.
Hmm. Ganito, idol.
Mm.
Ha.
Mm.
Wither-wither lang, idol, ha.
Mm. Waswas lang ni karne.
Pero kakain muna ako.
Waswas ba?
Pero kakain muna ako, idol. <laughs> Idol, kain ko muna, ha. Hmm.
May pusit pa. O may ano pa.
Sarap, ah.
Mm. Yan siya mga idol, oh.
Mga idol, oh.
Mm.
Dami, oh. Parang mawili ka manguha ng ano, lato, oh.
Mm. Mm.
Maliit kasing ano, pero may dito pa sa loob ng ano.
Mm.
Mga idol, oh. Basbas lang konti.
Ayan mga idol.
Lato na mga idol.
Ayan, oh.
<laughs>
Mm. Lato yan mga idol. Iwan ko kung anong tawag nito sa inyo mga idol. Ito. Ayan siya mga idol, oh. Ayan, oh.
Lato.
Sarap to mga idol sa suka. Huwag natin ano, ubusin.
Ganyan.
Huwag natin ubusin. Kasi ba, para sa susunod may babalikan tayo dito na puno.
Oo. Wala, para makaanak pa rin sila.
Mm-mm.
<laughs> Idol.
<laughs> Para makaanak daw.
Tapos ng lato to, idol. Manghuli naman kami pang pakinaso na, idol.
Mm. Mm, ayan mga idol, oh, ang ganda, oh. Oh. Lato yan, lato.
Hindi pa tamaan, huwag mong ubusin lahat sila para makaanak. Okay. Idol, ito, kinakain pa to, idol.
Hmm? Hmm.
Pero, hindi namin kunin to. Ang tawag nito, gaihi. <laughs> Balat, idol. <laughs>
<laughs>
Ang tawag nito, idol, balat. Oh. Pero kinakain yan, pero huwag namin kunin yan. Para mabuhay pa sila.
Ayan.
Ah, mga idol.
<laughs>
Kunting. <laughs> Oh, idol, oh.
Talagang sipag.
Sarap.
Hmm.
Sarap ni Mamay Suka, idol.
Ayan, maliit pa idol, oh. Maliit pa yan.
Huwag mong kunin yan. Makaanak pa yan.
Hanap tayo ng ano dito. Ay, ito, ang dami mga idol. Oh. Ayun pa, doon, oh. Sus. Bakit hindi kaya nila to dito kinukuha? Mga idol. O, ayan, oh. Noy. Ito, oh. Yan, kita nyo ba yan mga idol? Hmm.
Ganito ang buhay.
Yan. Tapos, ganun-ganun lang, oh.
Idol.
Para ma, ano yung balas ba? Yung putik. Hindi naman putik.
Pag nasa dagat ka, idol, huwag kang gugutom.
Mm. Mm.
Hindi kami mahirapan. Kahit na ano, kainin natin to. Na, idol. Hmm, ganito ang buhay ah, talaga.
Mm. Shoot the ball.
Wow! Kaya, kita nyo, idol. <laughs> Huwag mo, idol, ubusin para makaanak kasi ano. Ayun. Uh,
Mm. Mm.
Aram lang gali dila to. Ang ginapangita ni Ilakag. Huwag na sila pupunta sa palengke, idol. Kami na lang mahanap sa kanila. <laughs> Para makabinta tayo. Una. Idol. Dami pala to, idol di.
Mm. Ayan mga idol. Thank you God. At sa biyaya na marami.
Sa Panginoon. Maawa sila.
Puntahan ko muna. Oh, yan oh. Noy. Ayan oh, tirahin mo yan oy.
Tirahin mo yan. Putang ko yan.
Mm, ayan oh. Ang dami pala mga idol, mahaba yan. Ayan oh. Doon ako kay Master Pano. Kumusta na kaya si Master Pano? Ay.
Ari mo na kali di malapit. Kapataka da da balot.
Tin.
Oh, pamalarong ko to.
Nari oh, lagba no. No.
Nami sa bara sa kama nga da sige.
Araw, hmm, naghanap oh. Ara ka hanap oh.
Ang dami.
Ari oh. Hmm. Ah. Kita nyo ba mga idol? May silpa oh. May silpa oh, buhay na buhay. Oh. Buhay, may nakita pa akong shell mga idol oh. Hmm, ito malalaki oh. Psst, Noy. Dito, dito ka.
Ano lang, kunin ko pa to, idol.
Hmm? Lagba niya oh.
Sayang to, idol.
Ini siya siya.
Oh, oh. Na.
Pa.
Hmm, hmm. Hmm, hmm.
Gapon ka na karon liwat.
Oo eh.
Ariaga balago no.
Mo mo kaya ko ano sa barasya, kontra sa sa bato.
Ah. Hmm. Yan.
Si are di gali la mare nakapay ka di ka ba. Ano dito gid tadlong ta.
Hmm. Hmm. Yan. So mamaya na mga idol ba? Nakita nyo naman oh. Ayan, tutulong na ako mga idol para madali. Ha, mga idol ha. Tutulong na ako. Ayun pa, lahat dyan, dyan, lato, lato. Nandyan, lato. Hanggang doon oh. Ayun oh. Yan. Tutulong na ako mga idol ha. Saglit lang ilagay ko sa ba ang, uh, ang cellphone sa bag. At babalik ako dyan kay Master Pano. Kasi marami dyan, mahaba pa. Noy. Noy.
Sayang to.
Musta ka dyan, Noy?
Sayang to, idol. Sayang. Tira to.
Sige, tirahin mo. Tirahin mo.
Sayang to.
Oh, ayan, oh, mahaba din dito mga idol.
Busin ko to. Oh. Oh, na, ang dami oh.
Yan.
Na. Linisin na natin may ito, idol oh.
Hmm.
Na, oh.
Sige, mamaya na mga idol, tutulong ako ha.
Pira ako.
So yon mga idol, nandito na kami sa gilid, sa may bato-bato. Ayun oh. Ayan na silang dalawa.
Oh, nandito kami oh.
Gutom na.
Sa bato na parang lamisa to, idol.
Ayan oh. Doon kami galing, may tubig na mga idol.
Ay, tumakbo kami kasi baka maabutan kami ng tubig.
Kaya tumakbo kami, baka matangay kami ng alon. Ang bilis pa naman ng tubig, idol. Ayun oh, laking tubig, ayan na. Ayan silang dalawa, sulok na. Sulok na. <laughs> Pero ito yung kuha namin mga idol. Ayan oh, idol oh.
Liwanag sa araw.
Isa. Ito yon idol. Oh mga idol oh. Ito yung kuha namin. Tsaka yan, isang sako na maliit. Tsaka ito. Ayan oh, dami. Dami yan mga idol. Oh. Idol.
Ito nami.
Ayan mga idol. Oh.
Ito nami.
Yan, lami oh. Kita nyo ba yan mga idol? Mga idol. Yan, lato yan mga idol, lato. Tara, kakain tayo. Kasi, ano na, gutom na daw si Master Norman. Hmm. Ayan na sila.
Oh, mga idol, dito nami.
Dito kami sa may bato, mga idol. Ayan oh, may nagbit.
Oh, sige na oh. May baon kami sibuyas, suka, idol.
Ayan.
Kasi mamaya kakain kami na to.
At kakain kami.
<laughs>
Kakain kami, idol. So, paalam na siguro mga idol. No? Thank you God. At binigyan na naman kami ng panibagong blessing mga idol.
Nandiyan kami.
Yan, may pagkikitaan na naman yung dalawa. Saka ako na rin mga idol kasi wala pang sahod mga idol.
Si Master, naniltik na sisi. <laughs>
<laughs> Ayan o. Sulok na yan, sulok na. Gutom na ba mga idol?
Si Master naniltig na sisi kasi sulok na kami.
<laughs> Ano? Ano?
Tingnan mo si Master, naniltig na si sisi kasi sulok na mi.
Sulok na.
<laughs>
So yan mga idol. Bye-bye na. At maraming maraming salamat sa inyong solid suporta. Shout out kay la Ma'am Iska Indalosa, kay Ma'am Monique, kay Ma'am Angie, kay Dodi Romo, kay The Drifter, The All About Food.
Pagwa na kami, mapagwa na kami yaho, kay magwa na kami sisi.
Yun, salamat sa lahat ng mga silent viewers namin.
Oh, tingnan mo idol, tingnan mo kami kasi sulok nami.
Maraming salamat. <laughs> Sulok na daw.
<laughs>
Sige na, bye-bye na mga idol. Kakain na kami. Sulok na daw. Gutom ba? Gutom. Gutom na talaga mga idol.
Si Master, nanaltig na sisi kasi sulok nami, idol.
Ayun.
<laughs>
Bye-bye na mga idol. God bless you all.